Sa nalalapit nga po na A V C Cup two thousand twenty-four ay meron ng line-up ang ating Philippine National Team na maglalaro nga po sa May twenty-two to twenty-nine. Tayo po ang main host na gaganapin po sa Rizal Memorial Coliseum. Walang Alyssa Valdez at Jema Galanza. Ano nga ba ang dahilan? And before that mga kaibigan, please huwag kalimutan mag-like and subscribe and pahit ng notification bell. Maraming salamat po. Maraming nagtatanong po ngayon mga kaibigan, bakit nga daw po hindi isinama sa lineup ng Philippine National Team natin para sa A V C Cup etong si Jema Galanza at si Alyssa Valdez, which is star player po ng champion team na Creamline Cool Smashers. Marami ang nagtataka, tama ba ang naging desisyon ng commissioner na ang naging lineup po ay no, mix U A A P at P V L player? Well mga kaibigan, no, narito po yung listahan ng mga player na nakapasok. Do, pasok po no, sa lineup etong si Gia Amazing, Jia Morado ng Creamline Cool Smashers. Nandyan din po itong si Sisi Rondina, nandyan din si Eya Laure, Dawn Nicole Catindig, Ivy Lacsina, Vanessa Gandler, Del Palomata, Thea Alinsoto Garate, Jennifer Neer at ang ilang mga U A A P players. So mga kaibigan, may dahilan din po siguro ang P V L Commissioner o yung humahawak po sa A V C Cup two thousand twenty-four kaya hindi isinama sa lineup eto nga po si Jema Galanza at si Alyssa Valdez, which is subok na subok na kapag ka mga international game. Alam naman natin dito sa A V C Cup po mga kaibigan, no, iba't ibang mga team no, sa ibang bansa ang lalahok po dito. Asian Women's Volleyball Cup, which is dapat po pangmalakasan ang lineup ng ating uh, uh, Philippine National Team. Kasi nga naman kung hindi po ito kalakasan na hindi natin masisigurado ang ating pagkapanalo. Pero kapag uh, nandyan ang presensya no, ng ating champ, si Alyssa Valdez, siya pa naman ang sumisimbolo sa Philippine National Team natin at nagdadala ng karangalan sa bansang Pilipinas, pero hindi po isinama. And ayon na rin po sa ating nakuhang updates, posible pa pong baguhin itong lineup nga po ng Philippine National Team natin in case magka-problema ang ilang mga player. Kaya naman po mga kaibigan, kapag ka sinama si Alyssa Valdez at si Jema Galanza dito nga po sa lineup ng Philippine National Team natin, ay malaki po ang kasiguraduhan na tayo ay mananalo. Main host tayo. Kaya naman dapat no, itodo na ng P V L o ng commissioner po dito sa A V C Cup no, na humahawak sa ating national team na baguhin o posibleng i-adjust po ang lineup para sa ating team. Well mga kaibigan, alam natin malaking parte at talagang napagod din ng champ team no, etong si Alyssa Valdez at si Jema Galanza, pero walang problema yun sa kanila. Kayang-kaya naman nila lumaban basta sa bansang Pilipinas. So marami pa tayong kaganapan mga kaibigan, and please wag na wag pong kakalimutan.